Hello guys, magandang hapon. Time check, 1:06. Nandito tayo sa Biñan, San Antonio. AC Moto. Bibili tayo ng box ni Utol pang Honda Click. Hinahanap namin to eh. Tara, tingnan natin.
Are you ready?
Ito na, AC Moto.
Mga kapuso.
Lock muna natin. Anong natin, tara. AC Moto. Good afternoon, kuya. Ito na nga. Ito na yung nakita natin sa sa Facebook.
Facebook to eh. Ito yun, di ba?
Ah, bossing.
Mga box nila.
Bibili kami, ano, bili ako ng box mo.
Ah, anong motor niyo, bossing? May bracket na?
Wala.
Ayun, wag pitikin, nakalagay oh.
Ano yung Honda Click?
Ay, Honda Click.
Magkano lahat-lahat na?
May 2.
YouTube eh. Pay picture natin sa YouTube.
Yan, may 29 po tayo, then may 3,000.
Magkano ang bracket?
Sa bracket po natin is 1,000. Lifetime warranty, one time replacement po siya. Pre-install na rin po siya.
Bakal yung blade niya.
Opo, bakal na rin po yung base plate.
Oo.
Ito po yung pang Honda Click.
Opo.
Ano yun? Epo yun.
Opo, may 29 po tayo. Then yung latest version niya po,
Pwede hawakan na.
Oo, bago ano, Bono Rack ano to?
and 3,000.
Ba't mas mahal to, maliit lang to?
SEC po siya.
Ah, SEC.
Ah, rack.
Mas mahal ang SEC.
Opo.
Oh, monorack din pala.
Puro monorack na po.
Oo, matibay monorack. Ayun sa akin, monorack din eh.
Napakagandang SEC muna.
Ito guys, dito oh. Makita niyo sa FB page nila.
Okay na. Ito na lang.
Ah, 1X po.
Nakikita natin, oh, ang dami nilang tinda oh.
45 liters Pero alam yung makakang magandang ibang kulay yan.
Opo, 45 po siya. Ayun lang po, bossing.
Black lang.
Pati helmet, marami din sila oh.
Na, sige, ito na mo.
Mga sec din oh. Evo.
Ah, popost na lang po ako, bossing, ng compartment para po ma-install po siya.
Okay, sige. Tapos,
Face na ano, Evo, magkano bang ganyan?
29 po. Then yung RTX po is sa RTX po natin, ITRX po is 3,000.
29?
Sa half face po siya.
mas Lodi,
Then full face po is 3,800.
ang laki ng ginagamit kasi ni Lodi pag nagmumotor kami eh.
29? Ah, malaki pala ang diferensya pag full face, no?
Opo.
Oh, pero original na Evo, kuya.
Opo.
Oo.
1X. 1X po.
I-install na ni kuya.
Ako kasi ako. Yung kabote ko, nakalabas na rin, kawawa naman. Eh, ito motor ka mo. Hindi na eh, hindi na kaya ko ito.
Kailangan po natin ng mas mahaba. Gawa. Pwede natin para nakasalpok lang.
AC Moto.
Kailangan po natin ng mas mahaba.
Ah, okay.
Ganda nga yan pagka nilagyan ng box, hindi na tinatanggal yan eh, no?
Pero,
Hindi mano, nakasakto na siya sa ano eh.
problema dito, kakalawangin to, kailangan papalitan to.
Kakalawangin hindi pa po pinapalitan ito.
Stainless may nabibili. Kasi meron to, bolt, king bolt na stainless.
Oh.
Oo.
Itong Jeremy, ano to eh? May branch sa San Pedro eh.
Sige.
Ayan oh, Jer. Ayan oh, bilihan ng mga pyesa.
Ito na yung sinasabi mo na ano, nag-search kasi ako, nag-search. Eh, sa C6 sana, layo-layo rin. Tapos, eh, ito niya, sa C6 ko na bumili.
<coughs> Ito, sa C6 pa ako nakabili.
Pareho lang din naman halos, eh di, ano, ito, mas malapit pa. Ang palit lang nito, anong klase ang warranty nito? Pag na ano lang.
Ano po siya, pag nag-crack po siya, then naputol po siya, papalitan po ulit natin siya ng bago.
Tipak.
Wala po siyang bayad.
Sukat na sukat talaga sa ano eh, no?
Ah, hindi na, mga tunay na helmet ah.
Yung bracket eh. Oh, hindi. Sama ko si Rosalie dito para maisukat niya.
Kaya nga, okay nga.
Ayaw niya na nung ano, full face.
Oo nga, hindi, meron pa yung sa mga kasama ko dito talaga eh.
Etong highway na to, kuya, paglabas nito.
National na po siya.
National Road na rin.
Opo.
Diretso na pala. Kasi yung pinasok natin, yung una yun eh, dapat sa susunod tayo eh, yung papunta Carmona, yung Olivares, di ba? Yung labas niya.
Ano ba?
Oo, yun ang alam ko din ano eh.
Hindi, gawa ng drone ko eh. Paggawa tayo eh.
Ah, oo nga.
Tapatan eh. Di pasok tayo dito, di ba?
Hindi, oo, ito. Ay, ito, ay, ito. Ito sabi ko.
Oo. Kakanan tayo dyan paglabas, di ba?
Kanan na po.
Ano lang.
Ah, pamuntang lupa, ano ba?
Eh, kasi yung unang motor ko Rusi, dyan ako nagpunta sa Rusi dyan, oh.
Bakit?
Yung nasira nga noon.
Hindi mo pinagawa?
Oo.
<coughs> Ano yun? AC Moto.
Ano ba yung Green Meadow?
Ha?
Ito. Ayan, yan, yan, yan.
Green Meadow?
Oo, ayan.
Diyan nakatira si ano, Leo Marcos.
Yan, ano yun eh.
<laughs> Green Meadow yun eh.
Ano yun eh,
Pero sa Quezon City yun. <clears throat>
kasi pag plastic na ito, nakakalong, ano.
Ha?
Hindi mo sabi sa akin, Tony, pag alis natin ngayon.
Na?
Sabi niya, huwag kang bibili ng plastic yung ganito kasi yung kanya nakakaloob.
Plastic? Oo, wala.
Oo, yun.
Kuha na kuha na talaga yung pag-plastic.
Nakakaloob na. Kasi halos na ito nakikita kong ano eh, ganito na yung ano eh, mga bracket eh. Hindi inalis ko. Yan. Oo, ubos pa, pero kung ano,
Magkano lahat yan?
1,000. 1,000 lahat yan?
Pa?
1,000 lahat?
Okay. Ano nga, 1X po ba?
Wala nang, ha?
Bali yung 1X po yung napili. Yung 1X po kasi, ano po siya, 2.9.
Ah, 2,900.
So, magiging 3.9 po siya. Kasama po yung
May pang merienda pa pala kami kami. Wala nang bawas na.
Natin na tayo.
<laughs> Ah, wala na talaga. Hindi wala pa.
Magkano lahat? Magkano lahat?
3,900.
3.9.
Oo. Kaya nga eh, sino mo, pumunta ka ba ng ano, C6 na pa ano?
3.9 lahat na.
Oo.
Ayun guys, ano, 3.9 dito sa AC Moto oh. Dito na kayo magpakabit.
Oo, yung bayo ko rin naghahanap dito matutunan.
Napakamura. Ah, monorack yung bracket.
Yung ano, Mio MX Mix. Mio, pwede rin to.
Hindi po.
Iba naman yun eh, ibang bracket.
Iba po siya.
Magkano bracket nun?
1,000 din po siya. Pag ano po, pag
Ah, okay, Kikoy, wala pang box yun eh.
Ayun, magkano?
Samahan kita rin sa pag-bracket.
Samahan mo dito para meron siyang ano.
May bill talaga yun eh. Pumunta pa sila ng C6, sabi ko, dito na lang.
Pumunta siya.
Oo, nandito sila. Balak nga niya bukas. Diba, dadaan natin mamaya doon.
Oo.
Pakita natin.
Ah, sa Caltex, ako nga, ano.
Pakita natin. Double lock na yan, boss, no?
Ah,
Ano ba gusto mo ganyang kulay itim?
Oo, eh. Wala na siya baka ano.
wala pa po
Mahal ng alloy ito eh, no?
May sticker rin, di ba sa loob?
Sa DUHAN po.
May libreng sticker na palagay dito.
Meron.
Tapos may, ano, reflectorized.
Ah.
Meron.
Paano magkabit niya, boss?
Oo. Ganito lang po siya pag ikakabit.
Salpak lang din. Sige, subukan mo.
Pag ikakabit niyo po siya, yung apat na nut, pasok niyo lang po siya dito sa mga pagitan niya.
Oo. Oo.
Then,
Galing nga yan, oh. Salpak lang, oh. Ah.
tapat niyo po siya.
Ayan, tatapat lang doon.
Then, tulak niyo po. Yan. Once na sumagad po siya, pinaka-importante, makikabit niyo sa ilalim.
Ayan. Oo, ayan. Paano na pinaka niya?
Then, ilalak niyo po siya.
Ayos na.
Para hindi po siya manakaw.
Wala nang kawala, di ba, na?
Up.
Oo, Ito lang palagi nakalock Oo.
Then, pag ilalak niyo po siya, up. Pag ilalak niyo po siya, igitna niyo lang.
Okay na yan.
Hindi niyo na po siya mape-press, hindi niyo na rin po siya mahahatak.
Ah, oo.
Then, pag gusto niyo po siyang tanggalin, o kaya alisin niyo po sa motor, pakaliwa lang po ang pagbukas, press po sa ibabaw, bababa po yung safety pin niya.
Oo. Pakaliwa. Oo. Oo, yun, oo. Pila.
Then, hatak na lang po sa box.
Hatak mo lang.
Hatak.
Okay, sige.
Galing yan ah. Simple-simple lang yan ah.
Lock niyo na lang po siya.
Oo.
Then, sa taas po is, sa ilalim naman po siya.
Ah, sa ilalim naman yung ano, oo.
Press, tapos, then, hatak.
Okay, oo. Okay.
Tanggal po yung cover niya.
Oo. Tapos lock, ganun din natin.
Then, yung lock po niya, same lang din.
Ah, okay.
Ah, okay na.
Okay na.
Ay, sorry kuya.
Iwasan. Ah, magkaiba ba ng susi ito?
Na?
Ay, hindi.
Hindi, parehas yan.
Oo.
May libreng ano yan.
Ito, may ano pa, oh.
Ba't DUHAN?
Duhan ah.
Ah, DUHAN ba yan?
Oo.
Akala ko sek.
Hindi, wala sa eh.
Ah, DUHAN pala. Ito guys, DUHAN pala yung nabili ni Utol oh.
Oo. Pero maganda naman ng DUHAN.
Oo.
Ano to, sticker to?
Oh, dito yan oh.
Reflectorized. Kung dito.
Kung ano gusto mong ilagay, kung blue o yung... Ilan ba yung blue? Isa lang?
Hmm.
Ah, dito yan, sa blue. Dito, muna, saan mo ilalagay?
Tama-tama to. Ito ko na. Yung ano, itong kapote ko, makikita na dyan. <laughs>
Tara na.
Ano, kaya na natin.
Tara, huwag na. Sibat na tayo. <laughs>
Ayos.
Magkano lahat yan? 39.
Ay, hindi.
Ibo. Maganda yung half face na ibo nila yun, yung puti. <clears throat> Ano pangalan mo, kuya?
Dudes po.
Kuya?
<laughs> Dudes.
Okay, Kuya Dudes. Eto, siya yung mag-i-install pag bumili kayo dito, guys. Sa AC Moto. Dito lang niya, sa may Biñan, Laguna. Napakalapit. Napakadaling puntahan. Hanapin nyo lang si Kuya Dudes. DUHAN, top box. Ang ganda rin ng performance niya, no? <clears throat>
Okay na po.
Yan. Thank you, Kuya Dude. Salamat.
Sige.
Baka may shoutout kayo. <laughs>
Sa tropa ko po sa Nueva Ecija.
Ayun, taga Nueva Ecija daw. Oh. Shoutout daw, sabi ni Kuya Dude. Pauwi na tayo ng Muntinlupa. Nakita sa Biñan. Ah, ito pala yun, yung Arcotit. Ito pala yun, oh. Yan guys, galing tayo sa Biñan, Manabat Street, Biñan, Laguna, San Antonio. Barangay San Antonio. Sinamahan natin si Utol, bumili ng top box niya. DUHAN. Ito, pauwi na tayo, papuntang Muntinlupa. Yan guys, napakainit ng biyahe natin. Ito, sobrang init. Kagandahan lang, walang traffic masyado ngayon. Sakto lang. Ito, stoplight tayo guys. Stoplight tayo ng kanto ng Pavilion guys. Kanto ng Pavilion.
Hindi ba kayo naiinitan?
Alam nyo guys, sarap talagang bumiyahe lalo pag nakamotor. Lalo na ito, pagka may magandang music. Pasok!
Hello guys, ito nasa ano na tayo? Pacita, San Pedro. Ito, yan. Pacita na tayo sa may stoplight na. Ayan, paglampas ng stoplight, ano na to? Landayan na, Landayan, San Pedro. Oh! Yan. Oh! Grabe si kuya, oh. Nanggigit-git ng kotse. Yan guys. Kaya kailangan pag mamaneho, alert tayo kasi gawa ng mahirap na. Baka tayo may makasalubong na hindi maingat. Eh, delikado, lalo na sa kalsada. Kaya kailangan alerto tayo sa pagmamaneho guys. Lagi tayo nakatingin sa mga kasalubong natin. Tsaka ugaliin din natin tumingin lagi sa may side mirror natin kasi baka mamaya yung nasa likod natin malaking truck na. Tsaka guys, huwag kayong magdadrive ng naka-headset. Delikado, napaka-delikado nun kasi hindi mo dinig kung binubusinahan ka na palang nasa likod mo o malaking sasakyan na yon, katulad ng mga truck, di ba? Dito nga pala tayo dumaan guys sa may San Pedro papasok. Kasi pag dun sa may highway, yung stoplight napakatagal nun eh, 110 seconds. Eh dito sa San Pedro sa papasok sa loob, walang stoplight dito. Eh dito sa may San Pedro papasok sa loob, sa may Barangay San Antonio, walang stoplight dito. Kaya pagdating mo dun sa may kanto, sa may boundary na may dalawang naka statwang manok doon. Walang stoplight doon kaya pwede tayong magdire-diretso. Kaya lang maingat din tayong tatawid sa highway kasi titignan nyo baka mamaya biglang mag-go. Eh yung iba matutulin yung mga motor, maarangkada. Kaya titingin din tayo sa bandang kaliwa natin bago tayo pumasok ng highway. Kailangan lagi tayong mag-ingat guys. Alam nyo naman siyempre. Maraming kamote ngayon eh. Yung kamote hindi lang nakikita sa ilalim ng lupa, mga tanim. Mga kamote, nagmumotor na mga kamote ngayon.
Ito guys, oh, sinasabi ko, ito, yung pagpasok natin sa highway, galing tayo sa may loob ng San Pedro. Huwag tayong basta-basta papasok sa highway. Titignan natin sa may bandang kaliwa kasi baka mamaya biglang may parating na motor. Eh nakago, matulin yun eh, arangkada. Delikado tayo, pwede tayong mahagip doon o magkabanggaan. Ito nga pala guys, nakapasok na tayo ng Muntinlupa guys. Ito nasa may barangay Tunasan na to. Ito, nakatapat na tayo ng Packwood. Ayan, diretso lang tayo guys. Dahil pauwi na nga tayo sa Putatan, sa bahay. Diretso lang ang takbo natin guys. Kaya kailangan maingat. Ayan, lalo na ganyan pag may tumatawid. Dapat lagi natin pagbibigyan yung mga nasa pedestrian kasi priority yan. Sila nga yung sila nga yung dapat natin ingatan kasi tumatawid nga sila sa mismong tamang tawiran, di ba? Pag nakakita tayo ng mga taong tumatawid sa pedestrian, bigyan na natin guys, mag-minor na tayo kasi siyempre nakakahiya naman sa kanila na sumusunod sila sa batas tapos tayo naman ang hindi nasunod. Kaya lagi tayong sumunod sa batas trapiko guys. Hello guys, eto malapit na tayo sa Caltex sa Poblacion, Muntinlupa. Dadaan tayo sa tropa, papakita natin yung biniling box ni Utol. Kaya si paring Iking nakatayo, nakaputi sa Caltex guys. Ayan. Hello guys, shoutout sa inyo, shoutout, shoutout.
Alisota. Sino? Ano galing?
Bumili lang ano?
Jaime, ano si Jaime?
Bumili ng box. Siya? Oh, shoutout, shoutout. So guys, dito na kami dumaan sa may ano, Prinsa. Traffic kasi papuntang Bruger eh. Kaya habang nagmumotor tayo pa uwi dito guys, mag-sounds muna tayo guys. Tara, rock music, pasok! Siguro guys, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa pagsama sa video, sa panonood. Yung mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, paki-like and subscribe na rin guys. Maraming maraming salamat sa panonood sa video natin. Shoutout sa mga tropa, kay Jojo, kay Boy Breva, kay Jojo Arsiaga, kay Richard, at sa mga tropa natin dito, kay Kuya Doming Sporlas.
Bukas na kaya? Bukas na? Magsisemento, di ba?
Maraming salamat guys ha. O sige, paano? Hanggang dito na lang yung video natin guys. Salamat.